Oh. Yun oh. Oh. Di ba? Maraming klase itong dragon fruit. Ito, masasabi ko, ito yung pinaka the best ng dragon fruit. Kulay pink ang laman. Kulay pink din yung balat. Pag nahinog ah. Siyempre, pag hilaw. So mga kaluwa pa, pahinga muna. Pahinga muna ang inyong kaluwa. Marami akong pagod. Nag-grass cutter ako. So, mula kanina alas 7. So, anong oras na? Siguro mga alas 9 na ngayon. Wala pa ako almusal. Inaabangan ko yung nagpapamerienda dito sa amin. Hindi pa dumadaan. Siyempre maaga pa. Siguro mamaya pa yan, mga bago mag alas 10. Marami akong pagod mga ka-idol. Pero sige lang. Para sa pamilya, di ba? Laban lang tayo. Oh, dahil ko mga dumi-dumi oh. Ito yung dumi ng kasipagan. Shoutout ko nga pala muna yung aking mga followers na nagbigay sa akin ng mga star. So laking bagay po yan para sa akin. Sana mag-continue kayo. Huwag kayo magsawang magbigay sa akin ng kahit papiso-pisong star. Okay lang yun. Dahil sa inyo, nakakaipon ako. Dahil siyempre, hindi naman mabuo ang tinatawag na 100 kapag walang piso. Di ba? Kasi pag sinabing 100 lang, eh baka 100 lang tayo, wala nang piso. So, ayan. Hindi ko na babanggitin yung mga pangalan dahil hindi ko pa na-edit talaga ang aking mga followers na nagbigay sa akin ng star. Pero pag napanood nyo ang aking mga video at masubaybayan nyo yung mga nag-comment doon, mayroong mga supporters natin na baguhan pa lang ay mayroon nga ako nakilala na mga OFW.
Kaka-follow ko lang sa kanya. Dahil kakadaan lang niya sa wall ko. Ngayon, tiningnan ko yung mga video niya. So, nag-comment ako. Eh, siyempre, pag nag-comment ka, kahit hindi mo man to mai-share, kasi depende sa gusto na sa nagustuhan nating video, kaya nasi-share natin. Minsan naman, hindi natin nasi-share dahil napapanood lang natin. Pero ando doon yung mag-comment dapat tayo. So, ayan, nung nag-comment ako sa kanya at pagkatapos noon, i-follow ko. Wala pang 5 minutes, nag-rest back siya mga ka-idol. At alam mo, pag rest back niya, may star siya binigay sa akin. Oh, di ba? Malaking halaga yon, star na binigay sa akin. Makikita nyo yan kung masubaybay nyo ang aking video. Kaya no, patuloy ako sa pagbigay ng mga kasiyahan sa inyo, kahit sabihin natin kasi depende naman sa papel. Meron naman kasing mga joker na mga content creator, mga vlogger, may mga joker, depende sa gusto nila. Pero sa akin lang naman mga kaluwa, simple lang, relax lang. Kung ano yung nakikita nyo sa video, yun ako sa personal. So siyempre bago yan, dahil sabi ko nga gutom na ako mga ka-idol. At alam ko naman hindi nyo ako maalok dahil oh, tulad sa inyo, kumakain kayo dyan, oh. Alokin nyo man ako, wala akong magagawa dahil siyempre nasa video lang tayo, nasa camera lang tayo. Pangalawa, malayo kayo, di ba? Pero kahit paano, napapanood nyo ako habang kayo ay kumakain. Pero bago ang lahat, <clears throat> dahil ay relax na, pawisan na talagang damit ko mga ka-idol. Medyo nakakapahinga na ako konti, kaya alam nang gagawin. Meron ako. <laughs> Meron akong napitas doon sa na aking tanim. May natitira pa, mabuti at mayroon pang tinira sa akin yung mga ano natin, mga kapitbahay natin na humingi nito. At sukad yun, siyempre meron tayong mga boss na pwede natin pagbigyan ito para kainin nila. Ngayon may natira. At nagkataon naman na pag paano kasi kapag pahinga ko kanina, natanaw ko kaagad. Ay ko, uy, mayroon pa pala isang bunga. So ayan, hindi siya pansinin mga ka-idol, kaya hindi siya ganun nakita kaagad ng mga anak ko.
Nakatago ito siya. Mabuti na lang at nakita ko kaagad kasi alam nyo mga ka-idol, pag gantong over na sa hinog, ayan o, nakikita nyo yung butas niya, no? Yan. Diyan mag-uumpisa yung mga langgam. Papasukin nila at papasukin yan. Kasi ito, mga tinusok ito ng fruit fly. Pero ano pa ito siya nung mura pa, hindi pa siya ganun tong hinog. Ngayon, pag nakita ito ng mga langgam, maamoy nila yung bango nito. Papasukan nila yon. So, unti-unti na nilang kakainin hanggang sa makapasok sila doon sa ilalim. So, wag na natin patagalin mga ka-idol Kaluwa. Alam ko na sa mga hindi pa po nakakain ito, hindi pa po nakaranas or nakalasahan kung anong lasa ng dragon fruit. So, comment kayo or kaya <laughs> bumili kayo <laughs> kahit isang piraso lang. Dahil ang alam ko 60 ang awo, 60 ba? 150 ang isang kilo. So ito nasa 1/4 na ito mga ka-idol. So, 1/4 na ito. So pakakainin na natin dahil nagugutom talaga ang inyong kaluwa. Dahil may butin lang, may itak din akong dala-dala. Ito itak kasi protection to in case na may mga emergency dyan na gusto natin putulin. Yun. Ngayon tulad nito, oh, di ba? Kaya kailangan natin biyakin na. So, ayan. Oh. Yan. Di ba? Sarap to mga ka-idol. Sa mga nakakain na nito, so masasabi nila kung anong lasa ang dragon fruit. Sa mga hindi pa po nakakain nito, so ito, comment kayo at sasabihin ko kung anong lasa nito. Okay? So ayan. Sarap mga ka-idol. Yan. Oh. Oh. Yun oh. Oh. Diba? Maraming klase itong dragon fruit. Ito, masasabi ko, ito yung pinaka the best ng dragon fruit. Kulay pink ang laman. Kulay pink din yung balat. Pag nahinog ah. Siyempre, pag hilaw, berde yan. Laglag mga ka-idol, may humingi. Diba? Kahit dito, nakaupo lang ako pero may humingi nito. Ibig sabihin, masarap to. Kasi may humingi sa atin eh. Para sa kanya yon isa.
Solve na. Dilaw verde yan. Laglag, mga kaidol, may humingi. Diba? Kahit dito, nakaupo lang ako pero may humingi nito. Ibig sabihin, masarap to. Kasi may humingi sa atin eh. Para sa kanya yon. Isa. Solve na.